Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Meron lang tayo dinalaw dito sa Caloocan. Pero may tips po ako sa inyo kasi dito sa pinuntahan naming pasyente, meron nagsisiga. Alam niyo na may mga nagsisiga. Kanina, lakas ng usok dito eh. So pag lagi may nagsisiga sa lugar ninyo, may usok, may polusyon, ah, mahirapan po kayo huminga. Maraming sakit na pwede makuha. Actually, na-expose lang ako ng limang minuto, naramdaman ko na parang ang hirap huminga, mabigat dito sa dibdib. Kasi kailangan natin ng oxygen galing sa halaman. Eh, ang nakukuha natin yung usok na hindi po maganda. Ano mangyayari kung marami nagsisiga, lagi na, nakakalanghap ang bata, matanda? Sa mga bata, pwede silang magkahika, pwede silang magkaubo. Kung talagang exposed ka rin sa pagsisiga, pati mata mo mamumula din. Kala mo may sore eyes ka. Bata o matanda, ang kalaban natin hika, mahihirapan huminga, sasakit ang dibdib, magkukulang yung oxygen, mahihilo ka, pwede kang mahilo-hilo, uh, pati yung mata namumula. At ang delikado dyan, pag exposed po tayo lagi talaga sa usok, sa polusyon, uh, pwedeng tumaas ang tsansa ng heart attack, sakit sa puso, at stroke. Nakita na po nila yan. Kaya nga, kung hindi naman kailangan talaga sunugin yung basura, maganda itapon na lang natin kasi masama po sa kalusugan talaga yan. Doc Liza, ano mapapayo mo sa mga nagsisiga? Marami rin nakikita ka.
Opo. Ah, ngayon kasi mas maganda ibaon na lang natin, ah, yung ating mga basura. So kung mga dahon ito, mga sanga ng kahoy, maghukay tayo, ibaon, tapos, ah, lagyan ulit ng lupa para maging compost. Ah, gano'n din ang ginagawa dun sa mga, ah, tira sa bahay.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kapag ang ating mga basura ay mga plastic, maganda po isegregate natin kasi mas mahirap masunog ang mga plastic.
Mm-mm. Ah.
So dapat, ah, waste segregation ang gagawin natin.
Oo nga, ikot tayo. Oo nga, kaya kanina pa ako <laughs> nahihirapan huminga eh.
Oo.
Tsaka isa din problema pag lagi nagsisiga nga, yung mga may palpitasyon, mafe-feel mo, mas makabog yung dibdib mo. Kasi kailangan talaga yung oxygen natin sa katawan mataas.
Yes.
Nasusukat namin yung oxygen sa katawan, mga ninety-five percent sa pulse oximeter. Tapos, tingnan mo, pag uh, mausok o parang kulang yung hangin, bababa yung oxygen. Ano mararamdaman? Ayan o, ang usok na naman, Doc Liza, ayan o. Grabe yung usok, oh. Oh. Yan. Dapat umalis na tayo sa lugar na to. Ang lakas ng usok. Hindi na namin. Uh, pag bumaba <laughs> oxygen, mawawala ka sa Facebook Live. That's number one. Hindi ka pwede magtagal sa ganyan. Magpapalpitation, yung mga may hika, mga emphysema, hindi po maganda. Kasi kailangan natin yung oxygen eh. Ano maramdaman, mahihilo ka. Pag sumobra usok, magko-collapse na ang next. Magko-collapse. Yan, ang hirap po.
Doc Liza, final tips. Kailangan na hinto na natin tong live natin bago tayo matabunan nitong usok.
Yes, oh, may tamang pagtatapon po ng basura, sundin po natin para hindi makaapekto sa kalusugan ng ibang kapitbahay natin.
Uh-uh. Tsaka meron ng batas yan eh, na-check ko na. Merong batas talaga na hindi talaga pwede kasi nagkakalat ng pollution sa iba. So yun lang po. Kung merong may sakit sa inyo, tapos nakita nyo may nagsisiga o may maraming usok, baka yun ang dahilan. So try nyo ipatigil, uh, tsaka umalis muna yung mga bata doon. Sige po, God bless po.